Grabe ang
Bo, bo, bo. Unahon ta guro panggalan, gari na sila.
Oo, ay init danaw.
Okay, ang tanan nga panggalan, ang tanan nga contestant ng panggalan, kadto na kamo biyo. Sa racing area, diri na kamo, dali. Ang manugpanina tina to.
Lapyo pa to, yung pulaw.
Pili lang kamo danay kay unahon tang panggalan, kagina pa kamo, wala pa mo gyapon kamo ti unahon to ari nga panggalan, no. Pulo sila ko pulo.
Ate ng iban. Ate ng iban niya.
Nagares pila ka bilog di bo? Dua-dua lang.
Mhm.